Naman, ibinida ni Direk Jojo na pinapayagan niya ang dalawa na magpunta ang mag-asawa sa bahay ni Kimmy sa Cebu tuwing rest day sa shooting para na rin makapag-relax. Bagong patunay na naman na botong-boto at may something ang dalawa off-cam. True din pala ang say ni Lakam Chiu na panay ang sleepover ng KimPau. Thankful na nasa Cebu sila nagtaping. Marami silang time sa isa't isa. Mukhang matatagalan ang pagbabalik nila sa Manila. Samantala, kasabay ng pagiging pabor sa dalawa ang pananatili sa Cebu ay lubos din silang nag-aalala dahil ang daming supporters na naninirahan doon ang panay post sa shooting. Okay lang sana kung hindi na o hindi sa kalagitnaan ng taping. Nakakabahala na bawat kilos nila ay nakabantay ang mga fans. Ito nga ang ilang opinyon ng ibang supporters. Pinili ang Cebu dahil alam nilang taga dyan o taga doon si Kim Chiu. Sana mag-behave at sumunod kayo. Baka i-call off nila at pumili ng ibang location kapag hindi kayo tumigil. Mas lalong darami ang bashers at mag-iingay ang mga iyan. Baka sabihin ang mga fans ng KimPau ay walang disiplina. Sana o nawa matuto tayong maging halimbawa at matutong maghintay na ipalabas iyan sa telebisyon. Hindi naman kayo pinipigilan na makita o mapanood sila sa personal. Respeto at disiplina lang ang hinihingi nila. Hindi madali ang kanilang trabaho, kaya nararapat na makisama ang lahat.